Bawat isa, lalo na sa mga sangay ng gobyerno po natin. Ngayon po, kami po mga driver ay may hindi rin patas na talamak na panghu- panghuhuli o pag-apprehend. Partikular po sa mga katulad ng airport at saka sa mga ibang mga gusali na panggobyerno. Minsan ang panghuhuli po sa amin, hindi namin malaman kung ito ay parang ah, kursunada lang po ba kami o paano po ba ang ano. Dahil alam ko po, ang mga enforcer na nakapaligid po ngayon dito, may mga protocol po yan. So dapat po, naniniwala ako, mga nag-aaral, nag-aral din po ang ating mga enforcer, naway ang, ang pagtrato sa amin ay base sa kanilang natutunan at pinag-aralan sa eskwelahan. Tama ho ba? So sana po ay i-implement po nila ng ganon at tama at makatarungan ang kanilang pagtatrabaho dahil kami naman po ay nagtatrabaho rin naman po ng naaayon sa kautusan ng ating lipunan at ng ating gobyerno. Kaya sana naman po ang bawat isa sa atin ay wala man ng uh, uh, diskriminasyon, yung mga walang kinikilingan sa pagtatrato magmula sa pakikipag-usap, pwede naman siguro na maging mahinahon sa pakikipag-usap at hindi kami sinisigawan o anumang bagay na nakaka-insulto o nakakasakit sa aming damdamin. Kami po'y nagsisilbi ng tapat sa ating mga commuter, sa ating mga kababayan na tumatangkilik sa aming serbisyo. So, ako po'y muling nananawagan sa ating mga mambabatas, sa ating gobyerno, naway huwag niyo naman po samantalahin din ang kamangmangan ng iba o sabihin na lang natin kakulangan sa kaalaman na hindi po masyadong maurirat o mausisa. Kami po'y nandito, isinisigaw po namin at ipinaglalaban na ang aming karapatan ay kami bilang mga tao rin lamang po at mamamayan ng Pilipinas na kasama sa mga nagluluklok po sa inyo at umaasang maitrato kami na maayos at huwag pagsamantalahan ang amin mga pinagsisikapan na kino-contribute po namin sa gobyerno. Yun ay ang, ang kaban ng bayan. Huwag po ninyong pagpiestahan, huwag po ninyong kutkutin. Kami po ay mga maliliit na mga individual lamang na bumubuo para sa ikauunlad at ng uh, ikagaganda ng ating lipunan. So huwag po tayong magtratuhan na para po tayong hindi magkakababayan. Magsama-sama po tayo, ano man po ang kulay natin. Tayo man ay may kanya-kanyang paniniwala o adhikain. Doon po tayo sa matuwid na talagang makikinabang po ang lahat.
Nandito po tayo sa mundo para mabuhay ng maayos at maalwan at uh, na naaayon sa kalooban ng Diyos. Pero iwasan lamang po natin ang madahas na pakikipag-usap sa bawat isa. Ang gulo ay hindi po dapat yan ang mangibabaw. So kaya't narito po ang ating mga mahal na kapulisan, ang ating mga tagapag-ayos ng kapayapaan, upang sila rin po ay irespeto at wag po natin silang babastusin habang sila po ay gumagabay po sa atin dito. Malaya po tayo na ihayag ang ating mga damdamin, magsisigaw, magalit, gaya na lamang po na sinabi ng ating Pangulo. Ngunit wala po tayong magagawa, mahal kong mga kababayan, kung tayo po ay magsisimula ng dahas, talagang kikilos ang pulis. Alam po natin yan, tama ho ba? Yan po ay binibigyang linaw ko po para sa ating lahat, sapagkat ang ating mga pulis ay mga non-partisan po yan, ang ating mga enforcer, wala po mga kinakampihan yan. Nandito po sila para magtrabaho at gampanan ang kanilang trabaho at tungkulin. So, wag po natin silang pag-iisipan na sila po ay may bias sa ganito, may bias sa ganon. Nandito po tayo para ilatag lamang ang ating mga hinaing habang meron tayong pagkakataon na ang ating gobyerno ay makikinig. At alam naman po natin lahat po yon. Inanunsyo ng ating Pangulo na tayo ay malayang magdemonstrasyon, magpahayag ng ating damdamin, ngunit sa mapayapang pamamaraan. Yon ay malinaw po sa atin yon. Kaya't mahal na Pangulo, muli po, sa huling pagkakataon, ako po'y nakikiusap sa inyo. Bigyan niyo pong pansin kami mga driver na mga at operator ng taxi na naghahanap buhay po ng maayos at legal at tumatalima naman sa mga pa, sa mga uh, procedures at saka mga uh, requirements ng L T F R B, L T O. Kanila, sila po'y inyong kausapin. Inshallah, if God will permit, kausapin niyo po ang mga ahensya ng gobyerno na yan na wag naman po kaming ginigipit, lalo na sa mga panahon na kami po ay naghahanap buhay. Hinuhuli po kami ng minsan ay hindi, hindi mo malaman, wala pa silang tinatawag na ano eh, initial, in, initial ano, ah, ah, violation na masisita sa amin. Parang kakausapin pa kami, tapos i-interviewin, tsaka palang mala-, aalamin kung ano yung mga possible violation namin. Tapos sisilipin yung aming mga paa kung nakatsinelas kami. Doon pa, pa lang kami magkakaroon ng violation. Sisilipin yung aming sasakyan. Particular po sa N A I A, sa airport, ginaganyan po kami. So hindi namin malaman kung binibigyang emphasis nila o, ah, prioridad yung mga taxi nila sa airport, yung mga dilaw. Na alam naman natin mga kababayan na pagkamahal po ng mga pamasahe ng mga yan. So tinataboy po kami palabas. Wala kaming karapatan na pumasok doon o mag-abang ng pasahero.
Napakasakit po sa amin dahil kami naman po ay mga professional driver. Pare-parehas din kami mga driver, pare-parehas po tayo nagbabayad ng ating mga buwis o tax. So siguro naman po sa makatarungang pamamalakad ng ating Pangulo, ay pare-parehas nyo po kami itatrato ng pantay-pantay, mahal na Pangulo at mga kababayan. Hinihiling ko po na samahan nyo po kami na magkaroon po ng maayos na kalakaran, lalo na sa kalipunan ng ahensya ng gobyerno ng L T F R B at L T O. Tulungan niyo po kami na maisaayos po ang kanilang pagtrato sa amin bilang mga driver at operator. Iayos po ng naaayon sa tamang oras yung aming mga inilalakad na mga papeles. Partikular ang aming mga C P C at ang aming mga P A. Pati po yung mga kasamahan din natin driver na katulad ng mga nagga-grab, InDrive, Joyride. Tulungan niyo po sila at huwag pahirapan dahil legal naman po ang pinaplano nilang hanap buhay. Hindi po sila gumagawa ng mga illegal sa batas o labag sa batas. Maraming salamat po mga mahal na kababayan. Sa munting panawagan ko pong ito, naway maiakyat po natin at mabigyan pansin ang ating ipinaglalaban. Mahal na mahal po natin ang bawat isa at sinasama ko rin po kayo sa aking mga panalangin. Inshallah, manatili po tayong mapayapa sa bawat isa at nagmamahalan anuman ang ating ipinaglalaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May the peace, protection, guidance, and mercy of the greatest God be upon us. Amen. Amen.
Ayan po, mga kababayan, inyong napakinggan ang tinig ng mga taga Manila Muslims, drivers and operators. At ngayon po naman ay ating papakinggan ang panig ng mga old school Pinoy. Old school Pinoy, nasaan po kayo? Dito po kayo sa harapan para makita po kayo ng uh, mga ating mga kasamahan na nandito ngayon. Old school Pinoy.
So magandang umaga po mga kababayan ko. Ah, sisimplihan na lang natin, no? Kaya po tayo nandito ngayong araw ay dahil